Northeastern portion ng Nueva Vizcaya, Ilocos Sur, northern portion ng La Union. Signal number one naman dito sa Mindanao, bahagi ng Vizcaya, bahagi ng Benguet, bahagi ng La Union, Pangasinan, Aurora,
Okay, surprisingly gumagana yung recording. So, uh, kumusta? Uh, Tagalog gameplay to, so, uh, yeah. Pasensya na para sa mga English speaking mga tao. Mag, I D K, maglagay na siguro ng captions. Uh, or, sa I D K, uh, tingnan niya siguro yung sa, basta manood na kayo.
portion ng Quezon, kasama dyan ang ating
Okay, so, sa mga lods, maglalaro tayo ng The Quiet Place, then ang A Familiar Place.
signal ng malalakas na hangin, Makaranas din ng mga hangin ngayong araw dito sa may Mega Manila at Central Luzon, maging iba pa yung bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao dahil
So, basically, isang weirdcore game. Long story short, nakita siya sa TikTok. So, yeah, and recently, nahilig din ako sa TikTok eh. I mean, I mean, wait, naman no. <laughs> I mean, ano, recently nahilig ako sa weirdcore eh, na ano, kikinig ako usually yun pag, ano, pauwi.
ng Southern Luzon hanggang Mindanao. Meron din tayong inaasahan ng mga malalakas na mga pag-ulan ngayong araw dito nga yan sa malaking bahagi ng Northern Luzon,
Napaka-nostalgic kasi, so, but, yeah, maglalaro tayo ngayon. Uh, ano din yata to eh, Living House Vibes.
sa may bahagi ng Central Luzon,
So, yeah, so, so nakita nyo, nag-stream din ako sa Discord ngayon. I D ko na ako pero,
Ingatan natin ang ating mga kababayan sa pagbanta pag-ulan na maaaring magdulot ng pagbaha at pag-ibon ng lupa.
di pa yun ang hip-hop. Nakakalito naman to sa day lang natin. Wait, ba mic itong audio ko?
Luzon at silangang karagatan naman ng Central
Hindi yata nabukas audio. Kaya man pala, hindi nakabukas eh. Ay, nako. Okay, so, medyo nakakalito tong part na to ito eh. Hindi ako sigurado pero, yeah. Maraming mapatay. Medyo oh, nakakaduling lang nga. Uh, spoiler warning pa sa mga, sa mga tao, sa mga nanonood, manonood natin na shit, yes, uh, medyo sensitive. Lalo na sa pag-vision. No offense by the way, pero
Ayan, sa may karagatan ng Batanes, Cagayan, Visayas, Ilocos Norte at Ilocos Sur.
ikot ng ikot. If I remember right, kailangan maglusot yata dito. Space isang gameplay na nakita ko yata or okay.
Sa oras maaari ng mga landfall or close approach east at sa may Batanes at Babuyan Island.
Lapit na.
At inaasahan pa rin natin
Konti na lang, konti na lang.
area of responsibility
Diyos ko po tong bagal naman ng walk speed na to.
Samantala bukod dito sa bagyo, meron pa tayong binabantayan isang low pressure area
Okay, so don't you run or what's
na tsansa na maging isang bagyo.
what's beside?
Huli natin namataan sa may
Uh, okay, I guess.
Mindanao. At inaasahan nga natin na maaari na itong pumasok Sa loob ng Philippine Area of Responsibility bukas ng gabi o kaya Miyerkules ng umaga.
Nag-load na. Take to apologies to the
Maarimang
Hello.
ng memorya
Grassland ah. Ano yata to siguro parang si parang simulation to siguro ng heaven. Like uh, yung ano. Tapos pagkamatay mo, gano'n. Consider napaka ano din niya talaga. Oh, medyo vague. Oh, oh, dish. Gulat ako dun ah. Hello. Please wag niyo po kayo smite. Is it reality? Is it reality? Hello. Hello. Hello, hello, hello. Hello. Hello po. Hello. Mag-vlog, nagpa-vlog lang po ako dito po ah. Hello po. Basta. Basta. Ito ba yan? Akala ko nag-vlog ako dun ah. Okay, ito na. Come in. Papel. Bagal naman. Okay, so uh, guys, one thing though, ano lang, to like think. Ito yung first time ko actually gumawa ng big gameplay video, so uh, yes, expect some awkwardness na talaga, so yeah. But yeah, ano, ito try ko ano, i-cover up yung the whole uh, game so far as a whole, and yeah. Okay, so lang. So, medyo nakaduling lang to eh, itong part na to. Lalo. Okay, nakaduling pala. Basta. Ako nahulog dun ah. Okay, dahan-dahan, ayan. Lapit na tayo. Bilis naman tong lag na. Naglalag ba ako ng problem ng keyboard ko? Okay, talot. Buisit ako. Pang O, pang O B eh. Okay. Ayan. Lapit na, lapit na, lapit na, lapit na. Pasukin niyo na ako. Please, lag. Lag, but hindi, hindi pa ito lag. Okay, is this my house? So, uh, I think na, yeah, part two actually ng Bible kasi may pang binanggit si, binanggit yata na maghahanda siya din ng bahay para sa atin eh. Dun sa ano. So, regardless, anyways, yeah. Pasok. Bago housing natin. House natin. Eh po.
Hello po, naghugas po ba kayong platito? Wala makita doon. Ay po. Ah, uh, mag-roommate ba tayo? Okay, I'm taking yes. Uh, looking forward to know you po. So, tour lang po ng basement po ah. Okay. What the fuck? Parara. Okay, labot naman. Lag! Lag ba yung talagang part ba ng game? Or, or bobo lang talaga keyboard ko siguro. Okay, six minutes na sa lang pag Oh, shit. Wala makita. Fuck! Okay, okay. Takot na ako. Takot na ako. Bwisit, bwisit. Yung ban ko, yung ano ko, ha? Bwisit talaga. Bwisit talaga. Ay, sus. Takot na ako. Pasensya na, Lods. Takpan ko lang screen ko. Kaya maglalakad ako. Di ko alam kung saan ako pupunta. Okay, okay, leave. Ano ba yan dito? Diyan. Bwisit, tatakpan ko lang screen ko dito sa sobrang kaba. Ano yun? Ano yun? Oh! Ay, hindi. Mamata lang ba? All vegan. All vegan. Para sa buhay mayo. Wait, vegan? What the fuck? What the fuck?
Matinding sugat sa ibang bahagi ng katawan.
Bakit na... Ano to? Congrats. What?
Sa hanay ng pulisya dahil sa riot.
Isa ba yun sa mga ending?
Ito ay kinailangang sugat.
Di ko alam eh. Grabe. Ha.
Daw ang nasugatan sa mga pulis.
Okay, so, di ko alam kung natapos ko na pero pasensya na. Nata, ano na, kinalabot talaga ako dun. Binawal talaga na ano, na since natakot talaga ako ng horror game to that extent, but yeah.
Kilos protesta.
Thanks for watching, chat.